So when we government killed him, we started to dig and we found the bones of the policeman still in the uniform. And so we had to take him out. I said, go and uh, take him out. The mayor of uh, Iloilo City, I identified him. This is broadcast, uh, broadcast nationwide. I said, you're next. You're next. Saan ang mayor ninyo dito? Sana yung pinalitan mo, mayor? Saan ba si mayor? Sinabi ko sa kanila, balik ka dito. Ano, patayin talaga kita.
Ano na? Okay, okay, di ba nagsalita na? Okay, dito na tayo, nagsalita na to si ano? Si Mabilog. Ano ngayon ang sabi ni Senator Bato? Pakinggan natin ha.
Lang po i-
I-klaro, no, uh, was uh, the former Iloilo City Mayor on the narco list when you were P N P chief?
Yeah, uh, uh, as far as I know, nandun siya, kasama siya sa listahan. At uh, oh, pa naman yan, uh, balitang-balita naman yan doon sa, ano, sa Iloilo, yung kanyang sitwasyon. Uh, kaya, kaya siya umalis, di ba?
Hmm. So ito ha, di ba hindi masagot ng diretsyo ni Senator Bato? Well, as far as I know, nasa narcolist siya. Ilan bang narcolist? May pinaliwanag si ano eh, may pinaliwanag si Mayor Mabilog, di ba? May P D E A, siyempre may P N P, wala siya pareho. Nandun lang siya sa P R R D narcolist. Doon lang siya pinasok. At mukhang ang afterthought. Tapos ngayon sabi niya, balitang-balita naman yan, kaya siya umalis. Teka lang. P N P chief ka, Senator Bato, at that time. Kung alam mo, kung alam mo na ito ay merong kinalaman, di ba? Sa illegal na droga, bakit hindi mo pinasampahan ng kaso? Yun lang eh. Maliwanag, di ba? Ba't di mo pinasampahan ng kaso? Alam mo pala, sabi niya, balita naman niya, kaya siya umalis eh. Pali, pa, yung, yung sagot niya, pa, palihis. Palihis. Hindi niya sinabi, bakit nga umalis, di ba? Usap nga kayo, inamin mo nga nag-usap kayo eh. At sabi mo, you will help eh. So, alam mo yung sitwasyon niya, na tinatakot na siya. At nandoon yan sa mga, sa speaking engagement ni dating Pangulong Duterte, maka ilang beses siyang tinakot. Eh sabi ko nga, kahit nga si Mar Roxas eh, ngayon ko lang nadinig, nung nagre-research ako, na ngayon ko lang nadinig na pinagbantaan niya, kahit libre, kahit walang bayad, gagawin niya. Oh, dahil it's nothing.
Dahil nga, uh, sa pangalan niya ay nasa uh, uh, drug watch list.
Okay.
Oh, di ba? Ang kalira, hindi niya binanggit, oh, kaya yan umalis kasi yung pangalan niya nasa drugs watch list. Okay na, okay na ako. Sige, kung nasa drugs watch list. Nasa P R R D drugs watch list. Bakit di mo nga sinampahan ng kaso?
Hindi naman niya matatakot eh. Kung hindi napagbantaan. Willing pa nga siya makipag-usap sa iyo eh. To clear his
Po ba ay magkakilala Mhm. uh, ni ano ni ni Mayor Mabilog?
Doon ko lang siya nakilala. Nung ako naging chief P N P at bumisita ako sa Iloilo City, no? Bisita ako sa Police Regional Office six.
Mhm.
Doon kami nagkita. At uh, from there, eh, nag-uusap na kami sa cellphone.
Oh.
Dapat ang tinanong dito, doon po ba sa pinuntahan niyo sa regional, yung pangalan ba ni Mayor Mabilog nasa narco list? Dapat, dapat may sundot na tanong na gano'n eh.
Kaya tumawag na siya sa, tumawag na sa akin.
Uh, when his name was put on the narco list, did he ever ask you for help? Or ask you why his name was on the list?
Well, uh, uh, he was just worried, no? Yung, yung last namin na usapan, yung bago siya nag-disappear, tumawag siya sa akin na worried na worried daw siya sa kanyang sitwasyon, uh, worried for his safety. So sabi ko, o para mapalagay ka, punta ka doon sa Crame at wala mangyayari sa'yo.
Mhm.
Safe ka dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi niya, oh, sige sir, pupunta ako dyan.
Oh, oh, hindi niya dinideny. Hindi niya dinideny. Na talaga pinapupunta niya. Diba? Sa Camp Crame sabi niya, mas safe ka, pero sabi ko nga, di ba, eh, hindi nga naging safe si yung matandang Espinosa eh. Nasa jail na eh. Hindi pa naging safe eh. Oh. Di ba? Paano mo mapapangako na magiging safe siya dun? Saka, between dating Pangulong Duterte na galit na galit kay Mabilog and Mabilog, sino kakampihan ni Senator Bato? Sinong susundin niya na utos? Diba? Considering na si, ay, ito, ito si Senator Bato ay isa sa sinasabing suspect sa I C C because of the E J K.
Pupunta ako. So papunta na daw siya. Then uh, later on, tumawag ulit na hindi, hindi na lang daw siya pupunta dahil may nag-advise daw sa kanya. Eh, sabi ko, sige, kung ayaw mo pumunta dito, sige lang, okay lang.
O si, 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 ha, di ba? Dapat concerned siya at the time. Kung neutral si Senator Bato, P N P chief ka. Ikaw na mismo, parte ng obligasyon mo, mag-imbestiga. Di ba? Kasi baka may masawi na naman na buhay eh, dahil sa maling akala. Nagsabi na siya, o may nag-advise po na huwag akong pumunta. Di ba siya naging concerned? Sino nag-advise sa iyo? Anong sabi? Di ba? Dapat alam niya yun. Anong sabi? Ako, ang pangako ko sa iyo, protektado ka. Mag-usap tayo. Dapat ganon. Ano sabi niya? O sige, kung yan ang <laughs> decision mo. Di ba walang ka-concern, concern? So, amo mga kaklip dito sa mga salita ni Senator Bato. Ako ha, feeling ko may tinatago eh. May tao na sinasabi mo nasa narco list. Anong narco list? Di mo sinabi ko saan. O sabihin na natin P R R D list, narco list. Worried yung tao, alam mo worried na. Di ba? O sige, punta ka dito. I will help you. Y- yun yung kwento ni, ni ano, di ba, ni Mayor. I will help you. I will convince the president. I will convince. Kung buo na ang utak ni dating Pangulong Duterte, kung sino man yung nasa listahan niya, yun na yun. So, hindi na pwedeng bola-bola dito. Diba? Imagine mo, o sige, bahala ka. Yung ba dapat ang isang aksyon ng isang P N P chief na gustong pumunta sa'yo, tapos may nag-advise na huwag? Hindi mo tatanungin, bakit? Imposible, di ba?
Oh. Go.
Opo, so pinatotohanan niyo po, ano?
So yun na, yun na, nawala na siya, nawala na siya, nawala na siya.
O, pinatotohanan niyo po itong phone call na sinasabi po niya, gumamit daw siya ng public phone nung nasa Japan siya pa. Ay, oo, na, natawagan niya kayo. Tapos, uh, yun nga po sinabi, sinabi niyo na alam niyo inosente siya, na hindi siya involved dito, at tutulungan niyo siya. Yun daw po ang sabi ninyo.
Ah, hindi ko hindi, hindi, hindi ko masasabi na inosente siya, pero as far as I know, yung aking uh, personal impression na sa kanya, eh, disente man siya na tao, mahinhin, mahinahon, at uh, mukhang mabait man.
Mm.
Eh, sabi ko, mukhang hindi man ito ma-involve sa droga. Uh, but then again, hindi ko sinasabi na uh, walang basis yung paglagay sa kanya sa narco list, no?
Mm. Mm.
Dahil nga, uh, siya man mismo umamin sa akin na uh, nalink lang daw siya doon kay uh, yung drug lord doon sa Iloilo City na si uh, um, Melvin Odicta, yung malaking drug lord doon sa Iloilo, dahil nga daw yung kanyang uh, kanyang uh, chief of staff, uh, yung kanyang uh, city administrator ay nakikita daw pupunta kay Odicta. Kaya nalilink siya doon sa kay Odicta. So sabi ko, sige lang, ah, tulungan kitang, tulungan kitang uh, maklear yung pangalan mo, kukumbinsihin ko si Pangulong Duterte na matino ka na tao.
Oh, di ba? Mga clear, inamin niya, totoo yung sinasabi ni ano, ni, May, ni Mayor Mabilog, na sa pinangako ni Senator uh, Bato na sige, kukumbinsin kita, tutulungan ko para malinis yung pangalan mo. So in other words, di ba, future. Sa akin mga kaklear, P N P chief ka, P N P chief ka. Dapat alam mo yung mga pangalan na nasa listahan ng P R R D na sa narco list. Dapat pinaimbestigahan mo na yan. Kaysa may tumitimbuang agad-agad. Mukhang hindi ginawa ni Senator Bato yung trabaho niya. Nasa listahan lang siya, ngingiti lang siya, and that's it. Di ba bakit future? Hindi ba dapat inalam mo na lahat yan kung ano talaga yung kinalaman ng mga tao? Kasi buhay yung nakataya. Hindi niyo naman sinampahan ng kaso tungkol sa droga. Wala. O paano niyo masasabi ngayon na hanggang ngayon, ilang taong kayo nandiyan dyan sa posisyon? Wala kayong sinampa. Di ba? Ang sa akin lang, di ba, kung meron talaga, bakit hindi niyo gawin? Total tayo, hindi naman natin kilala si Mayor Mabilog kung gaano ba siya katino or what. Pero makikita ito minsan mga kakli, sa papel, sa aksyon. Hindi pwedeng puro bibig. Intriga, intriga kasi ang dating. Intriga. Di sana sinampahan na. Ang isinampa niyo tungkol sa an, ano eh, sa unexplained wealth. Pero never nagsampa ng droga. Yun lang mga kaklir, yun lang. Tapos sasabihin nito mga kaklir, bago tayo matapos. Demolition job daw itong ginawa ni Mabilog. Demolition job para sa mga kaalyado, demolition job kay Duterte, sa mga kaalyado ni Duterte, especially V P Sara sa twenty twenty-eight. So, sinabi yan ni dating Pangulo, ni, ni Senator um, Bato, ibig sabihin, tatakbo si, si V P Sara na presidente sa twenty twenty-eight? Kino-confirm niya na ba? At ito mga ito, eh paninira lang lahat sa kanila? So, ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi, hindi tatakbo si V P Sara?
Kasi sinasabi niya, paninira, demolition job. Di ba? It's just a demolition job for them. Eh kung tutuusin, paano naman demolition job? Eh totoo naman sinasabi, hindi kayo nagsampa ng kaso. Pero nanakot kayo. Di ba? Yun lang. I-clear nyo lang yun. Di ba? Ang hirap, ang hirap ng sitwasyon na ganito, especially kasi tayo, hindi tayo nalagay sa sitwasyon ni Mayor Mabilog eh. Pero kung tayo yung nandiyan dyan, malamang mahirap talaga. Siyempre, buhay yun, tas pamilya mo, di ba?